Mimerienda ko, wala pala ang tinapay. Asan kaya yung mga bata na to? Dali lang. Wala akong mautusan. Ako na lang kaya. Naku, delikado to. Sandali lang. Meron akong ano dito. Ilak ko kaya. Kasi baka pagdating ko na naman yan. Oh, wala nang laman ang... Pag bumaba yun sila, makita naman tong ano na ito. Ayun. Kala niya, ha? Yan. Babaguhin ko na lang password para talaga hindi niya alam. Yun, yun. Yun. Eh.
Ah! Nakauhaw. Uy! Wow! May Coke! <laughs> Woo! Ano to? May lock. Bira. May password pa. Ko. Ko. Saan si nanay?
Init. Talagang grabe ang init sa labas ngayon. Ay, ako.
Galing ka sa labas, Nay?
Pagod. Grabe talaga ang init din sa labas ngayon, ah.
Doon ka muna, Nay. Malamig.
Ay, salamat, malamig. Oh, saan galing to?
Ito. Ito.
Anong ginawa mo dito? May lock to, ah.
Eh, nauuhaw na ako eh. Ba't nilagyan mo pa ng lock to? Eh, inumin din naman natin to.
Kaya nga nilagyan ko para hindi mo mapakialaman eh.
Saka sabi ko, di ba ako nabibili? Bakit lumabas ka pa?
Eh, bakit ganito na? Napukot mo yung Coke. Kinukot mo yung ulo.
Eh, hindi ko mabuksan eh. Ang tagal mo eh.
Talagang gumagawa talaga ng paraan para makaano ka lang kung ano-ano. Sinira mo ba yung bote? Pugot na yan, piang ka. Paano mala-lock yan?
Eh, hindi ko alam paano bubuksan yan, oh. Nilagyan mo pa ng password yan.
Bihira ka talaga. Grabe itong lalaki na ito.
Kuha pa akong yelo, ah. Oh, tara, kain tayo tinapay.
Biruin mo, ginupit. Pambihira talaga. Baka inom lang ng Coke, ginupit yung bote.
Eh, ba't kasi nilock mo pa? Eh, inumin din naman natin.
Kaya ako na nilock yan kasi pagdating ko na lang iinumin kasi alam ko na ubusin mo na naman.
Hindi ko naman kaya ubusin yan. Isang buong yan.
Eh kung hindi ako dumating agad. Oh.
Sa'yo na yan. Kuha kong yelo.
Bihira talaga, oh. Grabe, kahit anong gawin ko na lang sa pag, ano dito, lagayan, gumagawa ng paraan, utak mo talaga. Bihira ka. Eh, nako, pamerienda na nga lang, wala na, nandiyan na yan eh.